Yo, what's up? Wait. Okay. Wala akong bago magsimula. Kailangan ko muna maglinis sa sarili ko. Sige. Ciao! Yo, what's up everybody? Alam ko mukha akong nababaliw kasi nakasweater ako. Ay, este, jacket.
Okay.
Nakakabaliw, no? Naka-jacket ako, ang init sa Pilipinas, no? Ay. Problem solved, guys. Tingnan nyo yung gamit ko. Isa, dalawa, tatlo, apat na electric fan. Meron pa nga panlima eh, kaso hindi na andar eh. Ayun, no? Nasira yun kasi yung ano niya eh. Hindi na siya naikot, tagal na. Ginagamit ko is apat na electric fan.
Wow!
At isang parang aircon, yun. Malamig magbuhat ganun. Tapos yung isa pinapaikot ko para buong lugar is lumamig. Tapos yung dalawa, tatlo is nakatutok dito. Yo, boom! Mukhang fresh na yung bahay.
Good job!
Nasa grabe yung grabe to sa bill kasi ang init, panigurado tataas ang bayaran sa ano, kuryente, kaya papatayin ko na mga electric fan <laughs> kasi mayayari tayo. <laughs>
Drag my feet along the floor. I pull my shirt on, walk out the door. Drag my feet along the floor. Then I see you, you're walking across the campus. Cool professor studying romances. How am I supposed to pretend? I never want to see you.
Ingatan ulit. So, hello everyone. So, nagbabalik ulit tayo. Maglalaro tayo ng Tricky Castle. So, yun. Tanda ko na. Kasi, it's been a while na naglaro tayo nito. Grabe. Tagal yun. At ngayon, i-continue natin yung level nito. So, nothing is here. Putek, ang tahimik. Gusto ko may sounds. <clears throat> Okay. So, test 2. So, check ko kung narinig na yung sound ng laro at eto. So, pe-play ko ulit yung video ulit.
A few moments later.
Okay, finally, naayos na lahat at game na tayo. So, nothing is zero eh. Oh, sure ka. Oh my God, meron nga pala pipindutin. Dito nga, subukan ko dito lang. Para hindi tayo masyado. Oh, I need to get the key. Okay.
But somewhere. Pataas. Oh my God, nandun pala yung key. Hindi ko nakita yung key. Ito pala. Obvious yun kasi gagi. Bakit may arrow pababa, di ba? Papakahirap ako. Dito ka. Hindi ko makita. <laughs> Sa wakas. Ay. Balik ka na doon. So nakikita nyo nakagalaw dito, no? Inopen ko kasi yung show touch kaya ganun. So let's go. Wow, first stage easy. Alright. Wait, sabi niya run. Oh my God, run. Okay, parang mag-hide doon. So run lang talaga. Sabi stop. Problema niya. So tatakbo lang tayo. Huwag tayo magtitiwala sa itim. Tiwala tayo sa puti. Did I just did it? Wait, wait, wait. Kailangan ba i-rescue yung queen? Diba ano yung princess? Ba't di niya ni-rescue?
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Oh shit! Hindi naman nag-stop, di ba? Hindi dapat pala i-rescue yan. Na, hindi pa rin pala. Ay, naglalag lang pala. Nice. Easy. Kanina na reaction. <laughs> Siyempre, pinipindutin natin yan. Obvious na yan. Wow, paano maabot mo yan? What does this button? Siyempre, pipindutin. Basta may natunog. Kung saan. Oh, yun yun.
Gagi, gagi. So, pag di ko pinindot, hindi ito magbubukas. So, kailangan ko agad punta na agad dun. So, hindi nga. Hindi nga siya nagbukas. Ano na tayo? Melt the ice. Dalhin ko na lang yun dun. <laughs> Tang, tang. So, mamatay ako dito. Hindi nga ako nagkamali. Oh. Ah, may spike na dun. Tala naman tayo sa invisible yung protect. Easy. Kalimutan ko. Nice. Oh, wala ba yun? Oh, tama. Gantuin ko na lang.
Wow! Incredible!
Okay. Kala ko stair. Saan? Mali. Imagine ako dito. Hindi ako nagkamali. Yup, hindi ako nagkamali doon. <laughs> Time to step. Meron ba dito? Ay, wait. Ang talino ng developers, gagi. <laughs> Ang talino ng developers, grabe yun.
Perfect!
Parkour lang ba ito? Mukhang parkour nga lang. Normal parkour lang ba o hindi? Parang dapat ako bababa. Kutob ako. Ang bagal eh. Tama nga ako, tama nga ako, tama nga ako. Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali.
Kaya nagkamali.
Bruh, chill.
Issues ako doon sa mabagal pagbaba. Uy. Wait, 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 what? Oh my God. Uy, ano? Wait, di ko nabasa. Find the 100 bats. Now pass forward. 100 bats.
What?